Mas maganda pang lahat ng munisipyo, syudad at probinsya ng dito sa ating bansa ay magtalaga na ng Cooperative Development Officers. Kasi nasa batas na yan eh. Marami pa kasi mga LGUs na hindi pa. Meron tayong liga ng mga Cooperative Development Officers sa Pilipinas. At isa sa mga pinapanalangin nila ay mabigyan lahat ng munisipyo, syudad at probinsya ng Cooperative Development Officer. At pag naluklok ng mga yan, mas matindi ang aming partnership with the local government unit. Meron na kaming katuwang. Meron na kaming kausap palagi, maliban lang sa mga federasyon at union.
Sa ngayon, ilang porsyento ho ba ang meron ng ganong setup dito sa atin, yung sa buong Pilipinas?
Ay, paumanhin po, wala po akong exact information.
Mm.
Pero sa aking pagkakaalam at paglilibot sa mga local government units, halos meron na lahat. Pero nakatalaga lang, hindi yung full-time job.
Yeah. Hindi yung focus sa ano.
Ay, hindi yung focus. Lahat ng munisipyo may tinalaga eh. <clears throat> Na sinabi mo nga, idagdag sa kanilang existing trabaho.
Mm.
And I think that's the most of the co-ops meron ng ganon. So, hindi na kulang, hindi nagkulang. Yung ibang LGUs naman, parang ang rason ay budget.
Actually, yun po talaga.
Nakapag-ugnayan na po ang CDA with DILG at naglabas na po sila ng memorandum na kailangan pong mag-allot ng pondo at maglagay na talaga ng full-time, ng permanent.
Ng permanent.
So, sa aking pagkakaalam, pag may advice na po ang DILG, ito siguro papasa na rin sa DBM. Depende na lang po sa internal revenue ng kwan, ng mga yung kwan nila, ng munisipyo, yung syudad, o di kaya yung probinsya.
Yung shares nila, no?
So, yun po. At hindi lang po yung Local Cooperative Development Officer, sa lahat po ng bayan dito sa Pilipinas, pati probinsya at saka syudad, meron pong nakatalaga na isang membro ng sanggunian, isang membro ng City Council, isang member ng Provincial Council, ng Committee on Co-ops.
Nag-handle ng committee. Committee on Cooperatives.
So, siya po yung isang nakikita namin katuwang ng DILG at CDA para talaga mabigyan na ng pondo at malagyan na ng tao permanently.
Para mas ma-strengthen po natin, ano?
Para mas may strengthen, para mapalakas pa natin at may pasigurado natin na pag may napatayong co-op o di kaya may existing co-op, sila ay natutugunan at nabibigyan ng kaukulang assistance.